And yo! Uh, good afternoon guys. Siyempre good afternoon mga katasyo. Yan. Uh, yan tayo sa biyahe siyempre na naman. Uh, kami mga katasyo na puya tayo. Dahil nga sa dumating na ano mga katasyo, yung sa verify ng aking Google AdSense eh, na ano ko. Ah... Uh, na unable, tapos uh, nawala yung aking ads mga katasyo. Ayan. Uh, hindi ko alam mga katasyo kung paano ko ibabalik yun. Ayan, dahil ngayon lang tayo naka-encounter kasi ng ganun. Eh. Hindi ko po alam kung paano mababalik yung ads ko mga katasyo. Ayan, sa lahat po ng mga viewers ko. Ah, uh, comment na lang po kayo kung meron pa kayo na, na ads o wala pa kasi mga katasyo, hindi ko alam kung paano ibalik yung ads eh. Hindi pa kasi ako nakaka-encounter ng ganito. Ah, uh, sa YouTube team. Ayan. Ah, nakakabigla. Nakakabigla pala yung ganito. Sa biyahe tayo, hindi ko alam tuloy kung ano yung aking next next step na gagawin kasi wala pa yung yung verify identity ko. Ayan. Parang di yata na-aprobahan mga katasyo. Ayan, hindi ko alam kung paano yung next step na gagawin ko. Ayan, uh, shout out po sa lahat syempre. Uh, mga katasyo, pero kahit ganun, dire-diretso pa rin tayo sa pagbablog. Ayan, uh, bahala na. Uh, sana may makatulong. Ayan, shout out po sa lahat. Sana mga katasyo may makatulong po sa problema ko na to sa saan ako sa verification dun po sa kay Google AdSense. Siyempre, shout out sa lahat. Ayan, mga katasyo, uh, syempre gagawa pa rin tayo ng video vlog. Ayan, ba basta bahala na. Let's go. Yan, yo! Mga katasyo. Here tayo sa farm ngayon, syempre. Magandang hapon guys, magandang hapon YouTube. Ayan o. Sana umulan. Pero umuulan na. Mga katasyo. Tayo inabot tayo rito ng malakas na ulan. Patay, tayo makakaahon dito. Hmm.
Maambon pa.
Sistema ng deliveran dito mga katasyo, medyo pangit. Ayan na, ere pinagbaksan ng gulong natin kanina oh. Malambot. Malambot. Dito. Si mga katasyo, bulubundukin to. Ayan na, nakatagilid yung truck natin.
Na kailangan dito mga katasyo eh. Tayong abutan ng ulan. Kaya lang masama na ito mga katasyo, pumapatak na yung ulan. Yan. Tumutulo na, pumapatak na yung ulan. Pag tayo inabot ng malakas na ulan dito mga katasyo, patay. Yari tayo. Dito lang tayo, <laughs> tayo makakalabas. Yan, tapos layo pa ng layo pa ng kanilang ano, bagsakan, no, delivery na, doon pa sa dulo. Sana wag umulan. Ayan, medyo umaraw uli mga katasyo. Pero umaaraw, pero umuulan pa rin. No? Mapatak yung ulan, sana wag lumakas. Yan mga katasyo, dahil pag lumakas yung ulan na to mga katasyo, pag lumakas ang ulan to, yari. Yari tayo. Mababaw na tayo rito. Yan yo, tumutulo na raw, pumapatak na yung ulan mga katasyo. Yan. Siyempre mga katasyo, yun, na medyo nagagalit na rin yung mama ron at nagpapatulong na yung ano. Tinatawag na yung mga ibang boy rito para daw tulungan kami. Magakot at baka daw abutan kami ng malakas ng ulan <laughs> mga katasyo, eh di tayo, di talaga tayo makakaalis dito. Yan. Shoutout po sa lahat syempre. At uh, syempre <laughs> mga katasyo, di pa nakapag-subscribe sa channel po natin, subscribe na. Tazyo T V Clemente syempre. Yan. Dami mga halaman dito. Ayan, ayun no. Sila nagmamadali silang umalis kasi nga mga katasyo, ay pumapatak na yung ulan. Eh, yung lupa rito mga katasyo ay maano, malambot. Yan. Ah! Yan, maganda dyan mga katasyo, ayun na, may tumulong na sa atin. Ayan, salamat po sa tumulong. Ayan kasi, mga katasyo, <laughs> hindi po binunot ko, malagkit. Ayan, may tumutulong na sa kanila mga katasyo. Ayan, kasi nga eh, nahabol yung pagpatak at pag, pagtulo ng ulan. Pag lumakas yara. Ayan, may mag-aatang na. May tumulong na. Takbo, lumalakas yata yung patak na ulan. Ayan o. Puting mga katasyo, may tumulong na. Ayan. Salamat po sa tumulong. Tamo nga mga katasyo, tayo nga eh. Paa natin nababalaw oh. Ayan o. Ang lambot ng lupa rito oh. Ayan, may tumulong na magbuhat.
Ayan, tumutulo na. Bye!
Hindi pala siya sanay.
Ha?
Hindi sanay.
Ah, mga hindi sanay magbuhat. Wala tayong magagawa talaga. Ganda ng ano, ano. Yan yo, mga katasyo. Pumapatak na yung ulan. Pero buti naman mga katasyo, medyo mahina pa. Kita nyo naman, oh. Pumapatak na talaga. Ayan. Dito tayo sa San Rafael, Bulacan nga biyahe mga katasyo. San Rafael, Bulacan. Sa may farm. Kaya lang, pinadiretso tayo sa may gitna eh. Gusto nga eh doon pa, kaya lang, <laughs> kaya lang di na po pwede mga katasyo. Rito pa nga lang. Oh. Uh, bumakas na yung gulong natin, na nabala, parang mababalaw na tayo, babaon, kaya hindi ko na tinuloy. Ayan, oh. Shout out, syempre. At mamaya ay tayo didiretso na naman ng planta. Buti, meron nang tumulong na magbuhat mga katasyo. Ayan, may tumulong na magbuhat sa atin na medyo dalawa yung binigay na tutulong. Ayan, oh. Yeah. Chong, mga katasyo, konti na lang. Yan, oh. Tayo mga kalabas na, paatras sa labas natin ito na naman. <laughs> Paatras. Yan yung mga katasyo. Kasi pagkalupang bundok talaga. Yan, ganyan, ma madulas, tapos pagka nabasa, malambot.
At twenty-nine and I find myself wondering uh, what did happen to the last ten. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set the rewind. And nineteen was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again.
Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter. You gave me the soul I have today. Without you, I never could have moved away. But now I see what you teach. I do believe I always should have stayed. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. One day I'll be yours. One day I'll be yours. One day I'll be yours. Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. Life changes, just open the door. One thing's certain, I'll always be yours. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours.
Tasyo! Inabot pa tayo ng ulan syempre. Eh, oh. Inabot pa tayo ng ulan mga katasyo. Talaga naman.
Inabot pa ng ulan sa biyahe, papunta planta mga katasyo. Ayan o. Sa lakas ng ulan dito, bumaha na naman na. Konting ulan eh. Ayan o, konting ulan lang, eh, bumaha na. Ayan, grabe. Ang lakas ng ulan mga katasyo. Siyempre, ang ating mga kasamang jeepney driver talaga naman napakasingit. Mga masingit na jeepney driver, siyempre. Yan mga katasyo, medyo malakas ang ulan. Siyempre, ingat po ang lahat sa biyahe. Yan mga katasyo, kasama sa buhay ng isang truck driver yan. Yung abutan tayo ng ulan, bagyo, araw, ayan. Sa biyahe, siyempre. Uh, isang magandang gabi po ng, siyempre, ng Miyerkules mga katasyo. Yan, isang magandang gabi po sa inyo lahat mga katasyo, siyempre. Diretso lang po tayo sa biyahe. Siyempre, maraming shoutout po sa lahat ng mga subscriber natin tsaka followers, siyempre. Maraming maraming salamat po. Siyempre, maraming salamat kay YouTube. Buhay truck driver, siyempre mga katasyo, walang pinagbago. Ah, pupunta na naman tayo sa planta na ito. Tapos inabot tayo na naman ng ulan. Let's go!